May pera sa M L. Sa video na ito ituturo ko kung paano kumita through M L event sa TokTik. Dahil umabot na sa five hundred K views ang picture post ko na ito, hindi ko na po kayo kayang sagutin isa-isa kaya napagpasyahan ko na lang na gawa nito ng tutorial video. And without further ado, let's get started. Pag-open nyo ng TokTik account nyo, punta kayo dito sa inbox. Tapos click nyo tong system notification. Hanapin nyo dito yung M L B B sa taas tapos click nyo mga master. Ito nga pala yung mga cash reward sent notification ko. Pag naka-receive ng notification na ganito, ibig sabihin na sent na ni M L B B yung cash reward mo sa TokTik wallet mo. Click lang natin ito. Tapos mapupunta na kayo dito sa M L B B Creators Base. Dito pinopost ni M L B B yung mga latest and active event niya. Nga pala may duration lang ang bawat event ni M L B B tulad nito, nag-start siya July five at mag-e-end siya ng July twelve. Once na mag-end na ang event, hindi na kayo makakapag-join at maghihintay na lang ng susunod na event ulit ni M L B B. Pero sa experience ko dito, after naman mag-end ng bawat event, meron na ulit agad kasunod na ongoing event si M L B B, kaya continuous din talaga ang kita dito kung lagi ka nagjo-join sa bawat event. I-open lang natin ito mga master, tapos ito ang itsura niya. Kung makikita nyo, meron na ako dito kinita at nakapag-post ako ng limang video. Limang video lang kasi ang limit ni M L B B dito sa event na to, pero minsan may event din na hanggang sampung video ang pwede mong i-post gaya noong nagdaang Naruto collab ni M L B B, kumita ako doon ng three thousand six hundred pesos sa event na yun. Makikita nyo rin dito kung magkano ang per one K link views. Sa event na ito fourteen pesos ang per one K views. Pero mga master, kahit maka five hundred views lang meron na din yan seven pesos. Dito kayo magpo-post ng highlight M L gameplay nyo. Kahit below ten thousand followers ay pwede dito mag-post dahil yung TokTik ko ay seven thousand plus followers pa lang naman at na-try ko din sa ibang TokTik account na may two thousand plus followers pa lang ay meron na siya. Hindi ko lang alam sa mga TokTik account na may one thousand plus followers pa lang kung meron na din itong M L B B event sa TokTik. Meron din ditong event na rankings ang binabasehan, tulad ng event na to, pag nakapasok sa top four hundred yung pinost nyong video ay meron kayong cash prize, depende na lang kung gaano kataas yung rankings nyo dito. Hindi din mawawala yung event na D S ang prize, dito naman need mo lang din mag-post video tapos ang rules dito pag naka one K views may limampung D S ka, tapos pag umabot pa five K views another limampung D S, and pag umabot pa ten K views ay may additional ka ulit na dalawang daang D S at kung tumaas pa mas maganda. Dito naman makikita yung total na kita mo dun sa lahat ng event, nakalagay dito yung paid na at yung to be paid pa lang. Kada fifteenth of the month yung kinita mo sa M L event ay automatic na yan ipapasok sa PayPal account mo. Dito naman makikita yung lahat ng M L event ni M L B B na ongoing pa at pati na rin yung ended na.
Yun lang mga master, sana makatulong, thank you. Follow nyo po ako sa aking F B account at TikTok account mga master.